Record your procedures. Sa D R G, every procedure tells a story and every story has a price tag. Procedure can be surgical. Pwede din po non-surgical. It can be diagnostic or it can be a laboratory procedure. Pwede din po ito nursing procedure. Depende ho yan sa insurance. Ito ang problema. Lahat ng procedure may kwento. Pero kung hindi mo naisulat, sayang ang kita ng hospital mo. So sanay tayo sa all case rate na kahit ilang procedure pa ang ginawa, pareho lang ang bayad, di ba? Kaya karamihan ho sa mga doktor at nurses, sinusulat lang yung main operation and then tapos na. Yung minor procedures, for example, transfusion, line insertion, may dialysis, kadalasan ho nakakalimutan. Pero sa D R G, bawat procedure ay may timbang or may bigat. Kung wala sa record mo, hindi lang yan mawawala sa coding. Wala din pong bayad. So, ang isang hindi naisulat, okay, for example, central line insertion or blood transfusion, ay pwedeng bumaba ho yung case weight. So, anong resulta? Lugi ho ang reimbursement mo ng libo-libo. Kaya bago ho mag-sign out, i-check. Okay? Lahat ba ng ginawa ay na-document? Kasi sa D R G, ito po ha, ang bayad ay hindi ho base sa effort mo. Wala ho silang pakialam doon. Ang basihan ho kung naisulat mo yung ebidensya. Kung hindi mo ho naisulat, eh parang hindi mo ho ginawa. At kung hindi ho ginawa sa papel, natural, okay, wala hong ibabayad si PhilHealth sa inyo. This is Coach Doc Ben. See you soon.